Magandang umaga, Joel, Susan. Ano?
Morning.
Atat na nga itong ating mga kasama rito, nakikinig sa inyo. At gusto-gusto na lang magtanong pa kanina pa.
Oo.
Si ma'am, may passport na pero...
Ano ba ito? Basa ba? Umuulan ba dyan?
Magre-renew po kasi ako. Mag-expire po siya ngayong November. So gusto ko lang sanang malaman kung pwede pa bang palawigin yung renew ng passport ko.
Hindi, wala kasing middle initial ng araw.
Mga 3 to 5 years ganon.
Hindi kailangan yan eh.
Ayun, anong batayan daw kung 3 to 5 years, Joel?
Ikapatao.
Anong tanong nila?
Ayun.
Ano daw? Ano daw?
Magre-renew siya. Magre-renew siya ng passport kasi may expire na yung passport niya, di ba, Michael?
Yan.
Oo.
Oo, ng ilang buwan, kailan po mag-expire?
Oo, meron na siya hanggang November lang.
Ay, ayun.
Hanggang November.
Oo.
Ang mapapayo po namin sa inyo, eh, mag-renew na po sila ng passport.
Kasi 6 months yun eh. Mm.
Huwag na hintayin yung expiration date.
Wag na pong, pwede, hindi naman po kailangan antayin pang
Oo, huwag na daw hintayin.
Mm.
mag-expire.
Mm.
Kasi po para hindi rin tayo nasa-stress at nagmamadali.
Okay, oo.
Baka mamaya po magkabiglaan pa, eh, wala tayong
Ayun, oo.
Ito.
passport.
Oo.
So,
Hindi parang lisensya, no? Nahintay pa yung birthday, no? Si ma'am naman, bago yung ay, wala pa siyang
Hindi.
So, yun na.
passport, pero may tanong siya.
Paano po ako? Wala pa po akong passport. Paano ako mag-apply? Ano yung mga requirements? At saka saang agency ako pupunta? Maliban sa DFA, saan pa po ba ako pwedeng mag-apply?
Yun, oo. Bukod sa DFA daw, sir.
Una-una po, DFA lang po ang nag-i-issue ng passport.
Oh, DFA lang.
Pero ang DFA po ay marami pong opisina. So, kung pupunta po kayo sa website, makikita po nyo doon yung tatlong opisina sa Manila at pwede kayo mag-book po online. At ang requirements po, nandoon din, yung appointment po at yung accomplished form at saka po yung birth certificate po.
Mhm. Mm.
Hindi pa pwede daw, sir, na online? May mga online ba kayo, gano'n?
Yung online po yung appointment. Kailangan po yung confirmed appointment po para makapag-apply po tayo ng passport.
Yan, oh. Si sir naman.
Mm.
Si sir, ang question ni sir. Oh, anong question mo?
Ay, yung para sa akin naman, kasi yung wala man pinipili yung pagkuha ng passport eh. Kahit bata, matanda, hanggang kahit mga alanganin, kaya sa akin, bakla, pwede mo.
Yeah. Oh, hindi naman. Oh. Sige, sir.
Oo na. Oo.
Ano po?
Ayun na.
Meron po bang parang sinasabi niya, meron po bang mga bagay na hindi pwedeng kumuha ng passport? Ano yung mga bagay na hindi po pwedeng kumuha ng passport?
Ang hindi lang po pwede kumuha ng passport, eh, hindi po Pilipino.
Ay, yung mga,
Ayun, oh.
yung walang, siguro, walang alam, siguro di makakakuha ng ano.
Oo, yun.
Hindi, oh, makakuha rin miski na walang alam.
Oo, parang ibig sabihin, parang illiterate.
Wala ho tayong pinipili.
Ano walang bagay?
Oo.
Oh, wala daw bang exam yan, mga ganon?
Basta Pilipino po ang...
Sa Pilipino daw.
Basta Pilipino po.
Basta karapatan eh, di ba?
Ano mga Pilipino ba kayo?
Basta Pilipino daw. Oh, pwede.
Karapatan yan eh, oo.
Oo.
Oh, hindi po pribilehiyo yan, karapatan.
Karapatan.
Ayan, karapatan daw yan, hindi pribilehiyo.
Yan.
Ayan, okay na okay tayo dyan. Si ma'am naman, may tanong siya tungkol sa mga, sa POEA naman po.
Okay. Oo.
Ano pong tanong niyo?
POEA.
Okay, sir, paano namin malaman na yan ay legal or illegal ang ilang recruiter?
Recruiter. Na, oh, okay.
Okay, si sir.
At ano ang mga kailangan po nila?
Yan.
Ay,
Anong mga senyales daw?
Ano daw ang, makikita mong how do you spot a legal and
Para malalaman kung illegal.
Okay.
illegal?
Una-una, pwede i-check kung lisensyado ang isang recruiter mula sa tanggapan ng POEA at sa DOLE, OWWA, sa buong bansa, no?
Mm. Ah.
Lahat ng regions present kami, and of course yung central office dito sa Mandaluyong Corner Ortigas.
Mm.
May hotlines kami, 722-1144, 722-1155, kung saan pwede magtanong o mag-verify.
72211.
Meron kaming website, poea.gov.ph, nasa Facebook kami, nasa Twitter po kami. At syempre, meron din kaming linalathala na listahan, yung tinatawag na tabloid, no? Parang publication nito. Pwede pong kunin sa lahat ng tanggapan ng POEA.
Mhm.
Ngayon, yung mga telltale signs, yung mga indikasyon ng illegal recruitment, marami po yan, pero ang mga basic dyan ay yung pong naniningil ka agad ng pera, yung pong walang tanggapan at nag-house to house, yun pong mahilig magpakita ng mga litrato at mga titulo ng lupa, papakita na may kwarta siya at kung sino-sino ang kailangan lapitan, mga kamag-anak ninyo, para kumbinsihin pa kayo. So yan po mga telltale signs ng illegal recruitment. Yung mabilis maningil ng pera, yan ang mga malamang sa malamang ay illegal po. At syempre, sabi ko kanina, ang pinaka-basic dyan, dapat may skills kayo. Meron kayong talento, may degree, may diploma, may sertifikasyon sa training, bago pa man kayo sumabak sa overseas employment. Kasi kung walang skills, doon po kayo madaling malinlang ng illegal recruiter.
Mhm, yan.
Yan, oh. Linaw ng sagot ni Ang linaw ng sagot ni sir, no?
All right.
Oo.
Okay, thank you po.
Malinaw ang sagot.
Thank you, thank you.
Oo, Michael. Oo. Okay, salamat Michael.
All right. Thank you, Michael.
Yung mga kababayan nun natin, siyempre maraming gusto makaalam, Joel, nung ano ha, para hindi ka mabiktima ng mga illegal recruiter at ganoon din naman sa pasaporte para hindi ka rin
Thank you. Mabiktima ng picture.
mga fixer. <laughs> Oh, nagmamadali na lang.
All right.
Okay, papasalamat tayo kay Ginoong Russell Reyes ng DFA at kay Ginoong Hans Leo Cacdac, Administrator ng POEA, para po sa pakikipagbalitaktakan niyo sa
Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Salamat din po.
amin ngayong umaga.
Salamat.